Ayan mga idol, babayaran natin yung 9 na unit na taxi. Hello sir!
Nagpa-vlog ka? Hi! Morning!
Ayan, siya ang tatanggap ng ating ano, bayad. Antay lang natin yung kung ano yung mga plaka ng taxi.
Ano yun?
Basta pwede naman po magkatay dito. Yun na lang po yung ano namin.
Oo, dito, dati dito naman nagtatay naman sila dito dati.
Pwede naman sir.
Parang baliktad ata, hindi dapat voucher. Kasi, hindi.
Medyo marami.
Ito pagka nagbigay kami ng pera eh.
Bayad.
<laughs>
Eh, ikaw magbibigay.
Hindi, kahit wala naman yung totoo siya.
Oo.
Ang kailangan mo lang din yung ano, yung papel.
Para ma-receive lang na natanggap mo yung pera.
Receive lang. Sige. Dito na lang siguro.
Oo.
Tsaka yung mga ano ng
Yung ano kasulatan ba? May nila sa ganyan halaga.
Ano pangalan niya?
Kasi ano may lalabas yan, Bert?
Kanino po address na lang?
sa...
Pangalan.
Kaya kukuha sila. Ngayon, baka in case lang na masita sa kalsada, kailangan papel.
Ah, okay.
Oo, kasi alam mo naman yung mga minsan may
Xerox. Bukas nila babalikan.
Oo, bukas na ako kaya.
bukas na po.
<clears throat> Na tawag dito.
Kaya alam mo yung mga kalsada na yan.
Oo, mas maganda na yung may hawak.
Kailangan kong papel. Sigurado na supa. Wala magkang kumatak dito.
Teka, saan kayo?
Diyan po sa ano, Manuyo Dos.
One way. One way. Manuyudas?
Sa may 5. B. Martinville. Papuntang Ibacom?
Iba ko.
Mm-hmm. Sa loob. Panot na lang sir na kasama makina, may kasama makina at saka mga rep.
Hindi, unit na to eh. Isang buo na unit na to eh.
Okay sir, 1 unit, okay. Ay, ito pala. Na-receipt lang naman yan.
Knowledge receipt. Sir, sir.
Wala, hindi pumasok.
Pirma dito. Marvin de la Cruz. Pero ito, ano po natin? Hindi pumasok. Ba't nag-message sa akin?
Anong sabi?
Hinahanap yung OR ko, ano?
De La Cruz pa rin pala, sir eh.
Oo nga.
Taga saan po kayo, sir?
<laughs> Kaya nga tinatanong ko kayo. Hindi kaya tondo ko eh.
Ah, taga Tondo po talaga lahi niya.
Yeah. Bulacan.
Ay, okay. Pabilang na lang. Baka sobra. <laughs> Okay po, 108.
Ano? Ano eh?
Thank you, thank you.
Ah, okay. Thank you then.